Fyang Smith nag-update sa kanyang I G Live. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Sa latest update nga dito kay Fyang Smith ay nag-I G Live siya habang papunta sa kanilang rehearsal. Ayon nga kay Fyang Smith ay galing siya sa recording. Heto, panoorin at pag-usapan natin ang naturang video.
Nagsi-snitch daw ako, sabi niya. Sabi ko, Gogo, hindi, di naman hindi. Sabi niya,
Ikaw ang nasa isip
about yun, tas tapos sabi ko, sige. Tapos sabi niya, sabi nila, ba't ko daw kasi sinabi? Sabi ko, malamang hindi ko, hindi ako, hindi kayo, hindi ko kaya magtago sa'yo, sabi niya.
Wait lang, guys.
Sabi ko, lasing lang yun, baka kaya sabi.
Hi, Mama Nel.
Sabi, sabi niya, kaya nga, tsaka huwag ka kabahan, nakakabahala.
I miss you.
Sabi ko, love you. Sino? Natatakot siya. Siyempre, mo hindi matakot yun. Ikaw kasi.
Ang nasa isip.
Ganyan yan, kay Ime.
Ang ganda pa rin ni Fyang Smith, ano, kahit ano, wala siyang makeup. At take note ha, ako lang ba? Ako lang ba? Kasi, ano, pag walang makeup si Fyang, tingnan mo yung face niya dito sa I G Live niyang to. Kamukha niya talaga yung ex-girlfriend ni J M Ibarra, no? Yung si Ali ba yon? Yung first girlfriend ni J M Ibarra. Kamukha niya, no? Kamukha niya talaga. Lalo na kapag wala siyang makeup, ganyan kasimple, di ba? Hawig na hawig niya para silang magkapatid ng ex-girlfriend ni ano, J M Ibarra. Ayan, wala lang. Akin lang ba yun? Ako lang ba yung tingin ko kay Fyang dito sa kanyang I G Live na talagang bare face lang siya. Napakasimple ng kanyang beauty rito, di ba? Ang ganda pa rin ni Fyang, no? Kahit walang makeup at kamukha talaga niya yung girlfriend ni ano, yung ex-girlfriend ni J M Ibarra. O siya, siya, ituloy na natin ang naturang I G Live ni Fyang Smith.
Ewan ko, ba't kasi siyempre pinagpalit naman siya sa
Ayoy. Ginawa mano.
Yun ba yun? Sinabi mo tinitigan ka?
B G C ako na sobra. Dito na, pauwi na ako na. Kasi, galing ng recording.
Oo, paglasing ko, sabi mo.
Ano maganda?
Mabait nga paglasing.
Walang makeup. Panalangin. Pangit. Ah, yun yung favorite ko nga dun sa mga nakompose sa loob ng bahay.
Parang parang. Ang ganda nga eh.
Tayo'y magtampisaw kahit na akinaw.
Iyak ako. Naiyak ako eh.
Na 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 na. Pag-ibig mo'y aalay.
Eh, sana sinabi mong wala. Ikaw din naman sige nagkunin mo sa kotse. <laughs>
Ganyan sa ulap, ulan pumapatak.
Baliw pati.
Bawat patak ng ulan, ikaw ang nasa isip.
Minsan lang. Sa lang.
Ikaw ang tubig sa bawat alon. Alam niyo ba yun? Dapat alam niyo yun.
Yabang mo kasi.
Oo, dapat in-memorize niyo din yun, guys.
One v one na lang.
Yung ano, alon, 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 alon.
Kaya, naka,
Yung kinompose ni Binsor sa P B B.
hindi mo ko kayanin. Kalahati.
Ano nga yun? Boss ni Rain. Ganito kasi kami ni Rain. Ikaw ang tubig sa bawat alon.
Ano pagpatay kanina ng tawag sa akin?
Ikaw ang kasama ngayon at kahapon.
Umuwi ka na. Umalis ka na doon.
Sabay abutin ang pangarap.
Tulog daw siya. Ay, uwi ako talaga.
Ginawa man o sa hirap.
Kaya ako umuwi na ng talaga.
Ikaw ang tanging panalangin. Panginoon, sana ay nandito. Bisag wa ka diri, naa gihapon ka sa duga. Nagtunan og sa dili katauhan. Layo man ta karon pero unta imong masabtan.
Ang ganda ng Bisaya.
Daghan man og uban pero dili ta kailisan. Ikaw ang tubig sa balon, pagkagwapa mo.
Ah, TikTok ko na magpasarap.
Mukhang na L S S si Fyang do sa kinopost ni Binsoy na kantang Alon, di ba? Siguro kakantahin nila to sa ano nila, sa concert nila. Kaya na, di kasi di ba galing siya sa recording. Siguro ni-record niya to para sabay-sabay sila mga P B B ex-housemate nakakanta sa concert nila. Siguro isa sa mga song nakakantahin nila doon itong Alon. Kaya parang na, na L S S si, si Fyang Smith, di ba? At si J M ang nagigitara nun, di ba? Kasi tanda ko noon, nung kinanta ni Rain yon, silang dalawa ni J M Ibarra magkaduwit noon, di ba? Nung nakilala ni, ni Kai ang kanyang biological mother. O siya, siya, bigla tuloy ako na pa-throwback. Ituloy na natin ang naturang, uh, I G live ni Fyang Smith.
Tubig sa balon, pagkagwapa mo kayo.
Ah, TikTok ko na magpasarap kasi Flex, flex mo yung...
Si J M Ibarra ay nasa bahay niya.
Ay, charot. Ayun pala. Flex mo lang sa dumadasel.
Favorite ko sa Beauty Milk, melon and Ichigo. Melon and Ichigo.
Hello.
Bola pa siya. Sige na, bye. Tinatamad na ako. Ano ganap? May rehearsal na ulit. After ko dito. Uwi ako sa bahay. Kulang damit. Then, rehearsal na ulit. Kasi tomorrow na yung um, bench talaga. So, ilang bahay. Kulang damit. Maliligo lang. Then, it's not break. Hindi na ako nagbe-break out.
Sundutin mo yung nalaman mo.
Workout na yun.
Alam mo ang sagot dyan. Maligo ka.
Workout na yun.
Ngayon!
Sige na, bye na.
Uy! Sinungaling ka. Suot mo.
O, di ba? Talaga naman. Kapag nandiyan si Fyang Smith, ang hahanapin, syempre, si J M I, si J M Ibarra. Pag nandiyan naman si J M Ibarra at hindi niya kas-, kasama si Fyang Smith, ang hahanapin, asan si Fyang? Di ba talagang hindi kompleto ang araw natin kapag hindi natin nakikita magkasama si J M Ibarra at si Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang J M Fyang. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina J M Ibarra at Fyang Smith o sa tambalang J N Fyang, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. I-click niyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli. Paalam!